Narito naman ang ating gabay ng pag-ibig para po bukas araw ng Martes, Hulyo twenty-three. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, para po sa Aries. May pagkakataon kang kausapin ang iyong karelasyon tungkol sa isang masilang bagay na may kinalaman sa inyong sexual na relasyon. Mawawala. Mawawala ang iyong pangamba dahil magiging maayos naman ang inyong pag-uusap. Ang iyong maswerteng numero ay ang labing-sais at ang labing-walo. Para naman sa Taurus, isa sa mga dati mong minamahal ang makikita mo sa internet. Automatikong magpa-flashback sa isip mo ang masasaya at mahihirap ninyong sitwasyong pinagdaanan. Ngunit natatawa ka na lamang kapag naalala mo ang mga ito. Ang iyong maswerteng numero ay singkwenta at ang sesenta. Para naman sa Gemini, huwag kang magulat o magtaka kung lumayo man siya sa iyo. Marami kayong hindi pagkakasunduan, ultimong maliliit na bagay. Kaya naman sa ayaw at sa gusto mo ay kailangan mo na siyang pakawalan at isipin mo na rin ang iyong mga pagkukulang. Ang iyong maswerteng numero ay ang kwatro at ang dose. Para naman sa Cancer, maraming beses mo nang pinagbibigyan ang kanyang nagawang pagkakamali noon pa man. Subalit sa pagkakataong ito ay magdadalawang isip ka na. Hindi mo na makakaya pang baliwalain ang isa na namang pagkakamali. Ang iyong maswerteng numero ay ang onse at ang twenty-two. Para naman sa Leo, kapag mahal mo ang isang tao ay handa mo siyang ipaglaban sa kahit na sino man. Hindi mahalaga sa iyo ang sasabihin ng ibang tao as long na mahal mo siya at nararamdaman mo rin ang kanyang pagmamahal. Ang iyong maswerteng numero ay singkwenta y uno at ang kwarenta y singko. Para naman sa Virgo, selos at pagdududa ang babalot sa iyong pagkatao sa buong maghapon at magdamag. Hindi ka magkakaroon ng katahimikan dahil sa iyong nalalaman tungkol sa karelasyon mo at sa isang dating kaibigan. Ang iyong maswerteng numero ay ang kwatro at ang otso. Para naman sa Libra, makakasagutan mo ang iyong asawa dahil sa isang usapin na may kinalaman sa inyong mga kamag-anak. Alam mo na hindi ito magandang timing para sa ganitong pagtatalo pero hindi ninyo ito maiiwasan ngayon. Ang iyong maswerteng numero ay treinta y singko at ang kwarenta. Para naman sa Scorpio, may bago kang matitipuhan. Pero alam mo na hindi na ito dapat maramdaman dahil mayroon ka ng pananagutan. Sa araw na ito ay gagawin mo ang lahat para kalabanin ang tukso at ang sarili mong damdamin. Ang iyong maswerteng numero ay ang trese at ang twenty-six.
Para naman sa Sagittarius, kahit na anong iwas mo sa kanya, ay mananatili pa rin siya sa iyong puso at isipan. Mananatili siya sa iyong tabi para ibigyan ang para bigyan ka ng suportang kailangan mo, lalo na sa pagdating sa pinansyal na usapan. Ang iyong maswerteng numero ay ang eight at ang labing-walo. Para naman sa Capricorn, masaya ang magiging bonding ninyo ng iyong mahal sa loob ng inyong tahanan. Dahil sa magandang ninyong pagtitinginan ngayon, ay magiging maaliwalas ang inyong paligid, kaya naman hahatak ito ng swerte papasok. Ang iyong maswerteng numero ay twenty-three at ang thirty-three. Para naman sa Aquarius, kahit na mahal mo ang isang tao, kung alam mo naman na nasa kanyang ang pagkakamali, ay hinding-hindi mo siya kukonsintihin. Sa halip ay paboran mo, sa halip na paboran mo ay ipapakita mo na lamang sa kanya ang kanyang kamalian at dapat niya lamang niya itong itama. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty at ang ten. Para naman sa Pisces, mahal mo siya at malaki ang tiwala mo sa kanya. Kaya naman hindi mo bibigyan ng pansin o kahit katiting na atensyon ang mga paninira ng ibang tao sa kanya. Ayaw mong maapektuhan nito ang inyong pagsasama. Ang iyong maswerteng numero ay ang fifteen at ang nineteen. At ito po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para pito bukas araw ng Martes, Hulyo twenty-three.